Gaano man katibay ang mga haligi ng tahanan, naghahanap din sila ng masasandalan. Sila rin ay napapagod at naghahanap ng lambing. Nais ring magpahinga mula sa mga alalahanin para tumawa kahit saglit. Manghina man, nananatili silang nakatindig para maitaguyod ang magandang kwento ng ating pamilya. Yan ang ating mga tatay. Mauubos din ang lakas, pero hinding-hindi ang kanilang pagmamahal.